Nakatakdang ipahigayon ang usa ka job fair alang sa 4Ps beneficiaries nga giuluhan nga Trabaho sa Bagong Pilipinas para sa 4Ps Job Fair nga ipahigayon na sa Tagum City Atrium sa Apokon, Tagum City karong adlaw nga Sabado, February 15, 2025. Sumala pa sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD 11 na sa 818 ka mga bakante nga trabaho ang gitanyag sa 9 ka mga employers ang lauman sa maong job fair.
Beneficiaries ni ani ang ato ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino families nga diin mo graduate na sa program.
Katambayayong sa DSWD 11 sa maong aktibidad ang Department of Labor and Employment 11 nga unang higayon nga adunay job fair alang sa 4Ps beneficiaries.
Program, particularly sa atong mga graduates sa 4Ps, matagaan priority.
Gawas sa job fair, aduna usay mga one-stop shop nga giandam sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno sa maong adlaw. Sama na lamang sa Kadiwa ng Pangulo sa Department of Agriculture. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.